Good morning, good morning. Kamusta kayong lahat? Time check na. May event doon sa Film Development Board. Last time may blinag ako yung International Film Festival. Ngayon yung tumutugtog naririnig nyo? Sounds familiar ba? Chebrong yon sa mga kasalan. Napakita ko sa inyo. O, tara na, balik na tayo sa lakad.
Look at the pomegranate here.
Saan?
Very nice.
Ay, pomegranate pala yun. Ano, avocado?
Avocado.
Dami din. Daming bunga ng avocado. Let's go. Andito tayo sa may likuran ng Philippine Consulate. Dito na yung ano nila. Ito yung opisina nila. May swimming pool pala doon. Kaya pala maingay mga sound ng mga bata. Akala ko school. Banquet siya. Pero may swimming pool. Ayun oh. Hindi ko sure kung kita nyo pero ayun doon sa bandang yun. So ayun ang Mercure Hotel. Malapit lang kami. Ay, tapos na. So eto siya, ganyan. Ay, against the light. Ganyan siya. So ayun, tapos na kaming magbayad. Ang total na binayaran namin is 5,250 para sa isang taon na yon. Pero dito kasi, bale ang counting is 13 months.
Festival allowance to the worker.
Ah, okay. Akala ko ano, What you call this one? I thought you need to pay also for the during festival because at that time you have a lot, we have a lot of, there's a lot of trash, no?
Yeah, you can pay. It's up to you. But we are giving that one necessary 1 month extra for the festival allowance.
Oo. Ah, okay. So, ayun, ganun siya. So, yung 5,250, dito tayo pumasok.
Ananda Vijay Udyan.
What?
Here.
Ah, ayan. Dito tayo sa park, ah. It's not flying. The Philippine flag. <laughs> Fly high, Philippines. <laughs> Mini Niagara Falls. May simbahan din dito. Ayan, oh.
Yeah.
Ganda, oh. Hindi ko alam kung ano yan. Parang Birds of Paradise.
Too much in the
Tapos yung avocado, oh. Sana yung avocado namin sa Terra 2 meron na din. Sajilo. Sajilo means easy.
next ride sharing program. No, not
Ride sharing. Ah.
that's maybe next.
Eh. Pasok tayo sa loob.
Yeah.
That are the movie?
Oh yeah.
Which minister?
This one, look. This vehicle is there.
Land Cruiser. So, ayun yung pinasok natin kanina, yung pinasukan natin kanina. Ano yun? Film festival ng mga indigenous people dito sa Nepal. So, indigenous people is like, so what is the indigenous people? Tamang, Rai, Limbu, Gurung.
Limbu, Gurung, Magar, Newar.
Ayun. So, may yung mga nandun, yung pinakita naming film, mga film ng mga indigenous people. Tapos, may opening ceremony, 2 o'clock. Kaya nandun yung minister. Pero hindi ko sure kung ano daw minister yon. Kaya may police din. So, ang baba nung eroplano, nakakatakot. Buddha Air? Thai.
Hi.
Thai Airways. Ayan na yung delivery.
ठिक छ ल, धन्यवाद।
Ayan na. Let's go. What is this? Ah, ganun lang pala. Magandang magandang gabi sa inyong <laughs> lahat. Ayan, haggardness. So, nandito ako sa kusina pa rin simula kaninang nag unboxing tayo and dinire-diretso ko na kasi gusto kong i-try kung gumagana itong in-unbox natin. So, nagluluto ako para pang pizza. So, itatry ko siya kung gumagana or hindi. And if not, i-re-return natin. So, dyan muna kayo. Maya naman ulit. Okay, mag-start na tayo and medyo dadagdagan ko yung gagawin ko ngayon kasi magbibigay ako sa baba kina Musum tsaka kay Laluma and kila Bindo Nani din. Kaya tara na, gawa na tayo. Okay, ayan. Para sa bagong gamit daw, kailangan munang parang i-preheat. So, 15 minutes maximum temperature. Hintay lang tayo. Naka-ready na ang ilalagay kong pizza. Ayan.
Hold properly. Is it okay? Yeah. So, how many?
Whoa, you can see me.
180? 180? 180? I'll just put 150 and 15 minutes. Ay,
Oh, yeah, what did you do?
ay. Oh, da, da, da. Steak pizza. Okay, and then how many minutes?
20.
20? Oh, yeah. There you go.
But you can see my reflection. What is that?
Yeah. <laughs> Tignan natin kung luto na. Oh, wow. Look at that. Kunin natin. Okay na yan. Second batch tayo. 180 and 20 minutes. Ayan. So, ayan na. May dalawa pang nakasalang. Eto kay Champ, ayaw niya ng capsicum. So, ayan, may bisita kami.
So our dear Tuma, she's so talented. Look at this. She made all this pizza handmade by herself, and these are very unique taste. And I think this one is which one?
This one sausage and
Which one? Sausage and salami.
Sausage and salami.
salami.
She has made this pizza herself and she delivered to everyone's house. So she has been so kind to give us this. And please do subscribe for more YouTube channel like this, and we will soon come with new recipes.
Thank you very much.
Bye, good night guys.
Good night.
Bye. Thank you, Tuma, once again.
<laughs> Bye. How is it, Champ?
Mm, nice.
Compared to last time, mas malambot. Compared to last time,
Mm, it's good.
mas malambot to kasi sa oven na talaga. Kain tayo! Okay, ayan, magandang magandang gabi ulit sa inyong lahat. <laughs> So, bale, kanina hindi ko na ituloy yung kwento ko. <laughs> Kwento. Hindi, yun lang namang, bale, nagbayad lang kami ng, nung umaga nagbayad lang kami ng, ano ba yun? Yung sa basura. Dito kasi sa Nepal, yung basura is may bayad pag nagkokolekta sila. Tingin ko sa Pinas kasi sa amin parang walang bayad galing sa munisipyo. So dito, may option yon monthly or yearly. So yearly yung pinili namin. And yung total amount na yon na 5,250 is divided into 3. Kasi dalawa yung nagre-rent plus kami. So divided yun sa tatlo. Kaya ayun, and then nag-unbox lang tayo ng blessings. So, ayun, gusto ko lang din pong i-share sa inyo. And tingin ko mahaba na ang video na ito. So, i-end ko na po ang ating video for today. Maraming maraming salamat muli sa patuloy niyo pong panonood ng aming mga videos. Sa bawat like, comment at shares po ninyo ng aming mga videos. Sobra-sobrang thank you po sa inyong lahat. At higit sa lahat, sa mga hindi po nag-i-skip ng ads, maraming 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 salamat po. And sa mga bago po sa aming SL Nepal family at hindi pa nakasubscribe, baka naman po pwedeng pakiclick ang subscribe button below at ang notifications bell na din para updated kayo sa aming mga bagong videos. So hanggang dito na lang po muna muli. See you tomorrow. Good night everyone. Bye-bye. God bless.
Ginagawa mo.
If you like this video, please consider subscribing to our YouTube channel, SL Nepal. Thank you for watching. Have a nice day.